Matunog ngayon ang pangalan ng 22-year-old Ilongga beauty na si Alexie Mae Caimoso Brooks sa local pageant industry. Ang kanyang exotic looks, short curly hair, dark skin, and beautiful face at ang kanyang magaling na pagsagot sa question and answer portion ang nagpanalo sa kanya sa Miss Iloilo 2024 pageant. Kaya naman hindi nakapagtataka kung bakit si Alexie ang isa sa mga pinaka-inaabangang kandidata sa Miss Universe Philippines 2024. Sa kanyang kakaibang kwento ng buhay at natatanging kagandahan, tiyak na magiging inspirasyon siya sa marami. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Pagkatao ni Alexie Brooks. A Challenging Childhood Life. Isinilang noong 2001 sa kanyang ama na isang Black American na hindi niya nakilala at sa ina na isang OFW na nakilala naman niya ng hindi bababa sa 3 beses lamang. Si Alexie ay nagpakita ng katatagan mula sa kanyang pagkabata. Bagamat ipinanganak sa Maynila, lumaki siya sa bayan ng Leon, Iloilo sa pangangalaga ng kanyang mga lolo't lola. Sa pagkawala ng kanyang lolo, naiwan siya sa kanyang lola Basing na siyang humubog sa kanyang pagkatao. Ang pagmamahal at gabay nito ang nagbigay ng matibay na pundasyon kay Alexie na nagpakita ng tapang at determinasyon sa kabila ng maraming pagsubok. Naranasan ni Alexie ang matinding kahirapan. May mga pagkakataon na hindi siya nanananghalian patungo sa paaralan dahil wala silang pambili ng bigas. Pero nanatili siyang matatag. Tuwing Biyernes pagkatapos ng klase, makikita noon ang batang si Alexie na kasama ang kanyang lola sa palengke, nagtitinda ng mga sariwang gulay. Ang simpleng gawain na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang pagiging masipag at matulungin, kundi pati na rin ng kanyang pagpapahalaga sa pamilya. Ang kanyang Lola Basing ay laging handang bitawan ang kanilang munting negosyo kung nangangahulugan ito na si Alexie ay makakapagpatuloy sa pagtupad ng kanyang mas malalaking pangarap. Nakikita rin sa mga kilos ni Alexie ang tunay na kahulugan na kagandahan. Hindi lamang ito nakikita sa pisikal na anyo, kundi sa kanyang pusong nagmamalasakit at nagsisilbi. Ang kanyang pagnanais na tulungan ang kanyang lola ay sumasalamin sa kanyang pagkatao, isang taong may malalim na pagmamahal at dedikasyon. Isa din sa mga mabibigat na pagsubok na hinarap ni Alexie dahil sa kanyang lahi. Bilang isang black woman, naranasan niya ang pangungutya at pambubuli dahil sa kanyang natural na kulot na buhok. Sa isang Instagram post, ipinahayag niya kung paano tinutukso ng iba ang kanyang buhok na parang pugad ng ibon. Inamin niya na nawalan siya ng kumpiyansa at naapektuhan nito ang kanyang pagpapahalaga sa sarili. Gayunpaman, natutunan ni Alexie na ang kanyang mga katangiang kakaiba ay hindi dapat ikahiya. Hinihikayat din niya ang mga kababaihan na mahalin ang kanilang sarili. Sa kabila ng mga mapanghusgang salita, nanatiling matatag si Alexie at ipinakita ang kanyang tunay na kagandahan at tapang. Higit sa lahat, ang mga karanasang ito ang humubog sa kanya upang maging mas determinadong abutin ang kanyang mga pangarap.
Being a national athlete. Sa kanyang bayan sa Leon, kilala si Alexie sa kanyang mga tagumpay sa palakasan. Siya ay isang atleta para sa track and field at ipinakita ang kanyang mga kasanayan sa buong bansa at maging sa buong mundo. Katunayan, noong 2022, siya ay tinanghal na Most Valuable Player ng UAAP na kumakatawan sa National University. Siya rin ay isang Southeast Asian Games heptathlon veteran. Sa Instagram, ibinahagi rin ni Alexie ang kanyang mga gawain sa pag-iihersisyo at nagpost ng nilalaman tungkol sa kanyang mga kasanayan sa track skills at high jumps. Dagdag pa, ang kanyang toned athlete body ay fitness goal ng lahat. Ang edge ni Alexie sa iba ay isa siyang androgynous beauty. Ibig sabihin, pareho siyang may katangiang panlalaki at pambabae. Ang isang mabilis na pag-scroll sa kanyang Instagram feed ay nagpapakita ng modelo sa parehong high fashion na gown, pati na rin ang kaswal na streetwear. Samantala, may mga netizens ang nagsabi na ang Ilongga Beauty Queen ay kamukha ni Zozibini Tunzi na Miss Universe 2019. Dagdag pa riyan, nagkamit din si Alexie ng mga scholarship sa University of Southern California at University of Texas pagkatapos sa kanyang high school sa Iloilo. Ngunit ang talagang gusto ni Alexie kahit noong bata pa ay maging isang beauty queen. From vegetable vendor turned athlete turned beauty queen. Sino ang mag-aakala na ang tindera ng gulay noon ay tatanghaling reyna ng Iloilo City? Hindi lang sa sports ang kanyang hinangad sa paglaki. Unang sumali si Alexie sa isang pageant noong siya ay 12 taong gulang at sapat na para sa kanya na magsimulang mangarap na manalo ng korona ng beauty pageant. Tinalakay ni Alexie ang kanyang inspirasyon para sa slogan na Chase Your Dreams na nagmula sa pakikipag-usap sa kanyang lola. Binigyang diin niya ang kahalagahan ng pagsulong sa buhay at paggamit ng kanyang mga karanasan sa mga beauty pageant para palakasin ang kanyang pagpapahalaga sa sarili at kakayahan sa pamumuno. Ang paglalakbay na ito ay nagbigay sa kanya ng kapangyarihan upang itaguyod ang pagpapalakas ng kababaihan. Sa paglipas ng mga taon, matatag na sinuportahan ng kanyang lola ang kanyang mga pangarap sa beauty pageant. Kaya naman inialay niya sa kanyang lola ang korona ng Miss Iloilo nang sa wakas ay mapanalunan niya ito. Iconic ang pagkapanalo ni Alexie bilang Miss Iloilo noong January 13, 2024. Bukod sa natanggap na ilang mga parangal tulad ng Best Swimsuit, Best Cultural Costume at mga parangal mula sa mga sponsor, ang Leon native din ang first black at androgynous na babae na kumatawan sa Iloilo. Sa kanyang panalo, sinabi ni Alexie, "I turned childhood dreams into reality." Tunay na nakakapanindig balahibo ang kanyang dedikasyon at determinasyon na makita ang kanyang mga pangarap na nagkatotoo. Malaki ang papel na ginampanan ng mga beauty pageant sa buhay ni Alexie, na tinutulungan siyang maging empowered na babae ngayon. Sa pamamagitan ng mga platform na ito, maaari niyang bigyan ng inspirasyon ang iba sa kanyang adbokasya at mga karanasan, gamit ang kanyang boses para isulong ang positibong pagbabago.
Sa bawat hakbang na kanyang tinatahak, nakikita ang isang reyna na puno ng pasasalamat at pag-asa. Layunin niya na lumikha ng isang malakas na komunidad sa kanyang paglahok sa Miss Universe Philippines Iloilo. Dahil sa inspirasyon ng isang Miss Universe contestant na may katulad na kulay ng balat, ang motivation ni Alexie ay nagbago mula sa kinatawan ng mga black woman hanggang sa pagbibigay ng kapangyarihan sa lahat ng kababaihan at pagpapakita na ang mga pangarap ay makakamit. Ang kanyang mensahe ay hindi lamang para sa sarili niya, kundi para sa lahat na nangangarap at nagsusumikap. Nakaka-inspire si Alexie dahil ipinapakita niya na walang imposible, basta't may sipag at tiyaga. Ipinahayag din niya ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga tagahanga, taga-suporta, pamilya at mga kaibigan. Hinikayat niya ang lahat na bigyang kapangyarihan ang kababaihan at palaganapin ang pagmamahal at positibo na sumasalamin sa diwa ng kanyang minamahal na lungsod, ang Iloilo.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!